Alam mo na ba yung girl for him or napili mo na ba yung babae para sa apo mo?
Ay, ako talaga, napili ko talaga, nauna pa akong pumili sa kanya. <laughs> Nakita ko yung bata at yun si Mika Dela Cruz.
Ikinasal na ang longtime couple at dating Goin' Bulilit stars na sina Nash Aguas at Mika Dela Cruz sa isang intimate wedding ceremony sa Tagaytay noong Sabado, May eighteen, twenty twenty-four, pagkatapos ng halos anim na taon na magkarelasyon. Sa kanyang Instagram nagsulat si Mika ng, "Walking towards my God sent, my love, and my forever," kalakip ang isang larawan na kuha sa araw ng kanilang kasal, na may hashtag na nasa kanya na si Mika, kung saan makikita siyang nakatayo sa isang aisle. Ang eleganteng wedding gown ni Mika ay gawa ng fashion designer na si Julian Sihuco. Samantala, nagbahagi ang Nis Print Photography ng nakakaantig na video na mula sa kasal nitong Sabado, May eighteen, makikita rito na emosyonal si Mika habang naglalakad sa aisle. Hindi rin napigilan ni Nash na maluha habang pinapanood ang kanyang asawa. Naging emosyonal din ang kapatid ni Mika, ang aktres na si Angelika dela Cruz. Inulan ng pagbati ang comment section ng mag-asawa, mula sa kanilang mga kaanak at kaibigan sa showbiz. "I love you so much, beautiful bride," komento ng ate ni Mika na si Angelika dela Cruz. Nagpost din si Angelica sa kanyang Instagram ng larawan na kuha sa kasal na may caption, "I love you both at Mika Dela Cruz at Zach Way. Congrats guys," bati ng dating Goin' Bulilit star na si Sharlene San Pedro. "O M G Mika, I know you've been waiting for this day. I'm so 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 happy for you and Nash. You deserve all the love and happiness. Congratulations, beautiful couple," saad ni Gabbi Garcia. O M G congrats Mika. Congrats to the both of you, pagbati naman ni Jasmine Curtis Smith.
Palagay mo, when is the right time? Ikaw muna, Lola.
Para sa akin,
Right time para magpakasal ang iyong apo.
twenty-five.
Two years lang. <laughs>
Kinumpirma ni Nash at Mika ang kanilang relasyon noong twenty eighteen. Magugunitang, nauna nang ibinunyag ni Nash, isang incumbent councilor sa Cavite City, sa panayam ng broadcast journalist na si Bernadette Sembrano na handa na siyang mag-settle down kung kailan maging ready si Mika. "Depende po kung kailan ready si Mika. Nako, magagalit yun sa akin, baka na on the spot siya. Ako naman po, yun nga, ready naman kasi ako anytime. Siya lang naman ang hinihintay ko," pagbabahagi ni Nash. "Kasi ever since naman nagre-ready ako. Para pag na-meet ko yung the one, is prepared ako. So yun po, depende sa kanya," dagdag pa niya. Samantala, noong twenty nineteen sa media ko ng teleserye niyang Cara Mia sa G M A kasama si Barbie Forteza, ay sinabi ni Mika na bagamat bago pa lang ang relasyon nila ni Nash, ay feeling niya matagal na sila, dahil nga bata pa lang ay magkasama na sila sa Goin' Bulilit. Dahil nga kilalang kilala na nila ang isa't isa, parang wala naman daw na bago ngayong sila na at noong hindi pa sila.
Sobrang komportable ng araw nila sa isa't isa. Wala pong nagbago, para kaming magkaibigan lang. Yun yung masaya, eh. Para kaming magkapatid magbubugan, mag-asaran. Iba nga, tita, eh, pagbabahagi ni Mika. Hindi naman naiwasan ng mga netizens na mapareact ng, "Wow! I'm really this old" at O M G ang tanda ko na, sa balitang kasal na ang dating Goin' Bulilit stars.